Hello guys! Ito, magluto ako ng utan. Yan. Ito kangkong. Ah, may malunggay. Ah, talbos ng kamote. At ito ay, ah, tawag ito, sitaw. At ito ay kalabasa. So since na matagal na kaming walang, hindi kami nakapag, nakakain. So ito yung aming uulamin ngayong araw. So meron pa dito isda, subak. So since na meron kami paksiw, so ito yung aming ihalo sa, sa malunggay mamaya. Ayan guys. So, mm. So yan. Ah, hiwain ito mamaya, tapos lulutuin. So ito na guys. Ayan, yan na yung aming gulay. <laughs> Yung utan. Yung utan namin. Yung utan namin to guys. Yan. Ah, may halo pa siyang isda. Ayan siya. Ayan. May subak na isda yan. Thank you for watching. Bye-bye.